Kanya-kanyang diskarte ang ilan nating mga kababayan sa pag-imbak ng tubig. Kasunod yan ang anunsyo ng Maynilad na water interruption sa ilang lugar sa Las Piñas, Paranaque at Quezon City. Si Bien Manalo sa report.
Ngayon pa lang ay nababahala na ang may-ari ng karinderya na si Maria Lourdes Caballero sa water interruption sa kanilang lugar. Isa kasi ang barangay nila sa Apolonio Samson sa Quezon City sa mga lugar na mawawala ng tubig na magsisimula sa gabi ng Huwebes hanggang umaga ng Biyernes dahil sa scheduled water interruption ng Maynilad.
Malaking epekto ko talaga kasi ang mga gamit namin, eh, may kailangan namin ng tubig. Tapos sa mga tao, kailangan kakain sa loob, kumpleto rin ng ano ng mga gamit, may mga tubig, kailangan naka-serve din panghugas, yung pang-sterilize. Kailangan namin talaga ng mga tubig na ano.
Kaya si Maria Lourdes, iba't ibang diskarte na ang ginagawa para makapag-ipon ng tubig.
Lalagay kami ng mga tubig sa mga drum. Meron kami talaga naka-record dyan, naka, ano, naka-imbak dyan, naka-ready. Tapos lahat ng mga ano namin, kalde, kaldero, nilalagyan namin lahat yan para ano, konsumo within two days. Paghuhugas, kailangan isang beses lang. Batya-batya na lang na tubig lalagay namin.
Gaya ni Maria Lourdes, nag-aalala rin si Rebecca Temperosa sa epekto ng water interruption sa kanyang negosyo.
Malaki po ang epekto dito sa hanap buhay ko dahil walang tubig na gagamitin. Mag-iipon, nag-iipon na, mag-iipon mga Miyerkules, mag-iipon na ako. Kasi may ipon na naman kami.
Sa abiso ng Maynilad, maaapektuhan ang ilang lugar sa Las Piñas at Paranaque dahil sa decommissioning at diagnostics. Nagsimula na ang water interruption sa mga barangay ng Almanza uno, Kaa, Manuyo dos at Pulang Lupa dos sa Las Piñas City. At sa Martes, sa bahagi naman ng Almanza uno at B F Homes sa Paranaque City. Magsisimula naman na mawala ng tubig sa ilang barangay sa Quezon City dahil sa gagawing pressure test. Ayon sa Maynilad, itinaon nila sa off-peak hours ang maintenance works para maiwasan ang anumang abala. Pinapayuhan naman ng mga apektadong customer na mag-imbak na ng tubig. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.